Paring Berto, Paring Berto, ang pinakamatapang na aso ay ang pitbull.
Paring Inggo, hindi totoo yan. Ang pinakamatapang na aso ay ang Doberman. Malaki pa, lalapain lang ang pitbull mo ng Doberman ko.
Hindi, Paring Berto. Pitbull. Sa oras na makagat ang iyong Doberman, talagang hihimay-himayin niya ang mga laman ng kanyang makakaaway na aso.
Mga giliw kong taga-subaybay, ano kaya ang pinagtatalunan ng magkumparing si Berto at ni Lolo Inggo? Patuloy nating subaybayan at pakinggan ang aking mga kwento. Ang kwentong ilalahad ko ngayon ay patungkol sa pinakamatapang na aso sa buong mundo na siyang pinagtatalunan ng dalawang magkumpare. Ganito nag-umpisa ang kwentong ito habang nagtatalo ang magkumpare patungkol sa pinakamatapang na aso. Dumating si Sus sa dalawang matandang nagtatalo. Lolo, anong pinagtatalunan niyo ni Mang Berto?
Ay, apo ko, ganito ang nangyayari. Iginigiit ni Mang Berto na ang Doberman ang pinakamatapang na aso sa buong mundo.
Mang Berto, totoo po ba yung sinasabi mo?
Oo, Sus. Ang pinakamatapang na aso sa buong mundo ay ang Doberman.
Sige nga, pare. Sige nga, paring Berto, ikwento mo. Ilatag mo ang sinasabi mong pinakamatapang na aso.
Ganito yun, pre. Nagkaroon ng paligsahan doon sa bayan namin noon. Ang mga kasali ay nagmula pa sa iba't ibang lugar o ang iba ay nagmula pa sa ibang bansa. Iba't ibang klaseng breed ang sumali sa ganong paligsahan. Ang pinakamatapang na aso ang siyang magwawagi. Lahat ng aso, paring Inggo, ang tatapang.
Subalit nung lumabas ang asong Doberman, siyang pinalakpakan ng mga hurado. Ang Doberman ang pinakamatapang sa lahat ng asong sumali sa paligsahan.
Lolo, ano naman ang aso mo na pinagmamalaki?
Apo, paring Berto, ang pinagmamalaki kong aso ay ang pitbull. Ang pitbull ang pinakamatapang na lahi ng aso. Ako mismo ang nakakasaksi sa ginawang katapangan ng pitbull. Nagkaroon din sa bayan namin noon ng paligsahan. Ang pinakamatapang na aso ay siyang mananalo. Lumabas ang iba't ibang lahi ng mga aso, ang galing pa sa ibang bansa ang iba. Subalit nung lumabas ang pitbull, namangha lahat ng tao sa tapang. Sa tahol pa lang ng pitbull ay nagugulantang ang lahat ng tao. Maging ang mga hurado ay natakot. Kaya sa bandang huli ang nanalo ang pinakamatapang na aso sa paligsahang yaon ay ang pitbull.
Lolo, Mang Berto, pwede bang makasali sa usapan? Meron din po akong alam na pinakamatapang na siyang kinikilala sa buong mundo na pinakamatapang na aso.
Nako, apo, dumali ka na naman. Ano namang aso yang sinasabi mo?
Ganito ang nangyayari. Doon mismo sa bayan, nagkaroon ng paligsahan. Ang pinakamatapang na aso ay siyang mananalo. Nagkaroon ng paligsahan at ang hinahanap ng mga hurado, Lolo, Mang Berto, ay ang pinakamatapang na aso. Kapag ka sila ay napatayo, ang ibig sabihin ay matapang yung aso na yon.
Sige, sus, ilatag mo ang mga nakikita mo. Sabihin mo sa amin kung kapani-paniwala ang sinasabi mong matapang na aso.
Ganito yun, Lolo. Unang tinawag na aso para ipakita ang katapangan ay nanggagaling pa sa Japan.
Nung tumahol ang asong mula sa Japan, takot na takot ang mga tao. Kitang-kita nila yung katapangan. Siguro nga, Lolo, kung may lumapit na aso doon, tiyak lalapain. Malaking aso, Lolo. At ang ikalawang tinawag, Lolo, ay ang galing Amerika. Nako, nakasalamin pa, Lolo. Mamberto, yung aso na yon ay nakahawla pa sa salamin. Paglabas ng asong galing Amerika, namangha. Namangha ang mga hurado. At ang iniisip nila, ang galing Amerikang aso ay siyang mananalo. Ang laki at ang tapang pa.
Ano pa, sus? Sino pa ang mga kalahok? Meron pa bang kalahok sa paligsahan na yon?
Meron pa, Lolo. Ang huling tinawag ng announcer ay ang Aspin.
Anong ibig mong sabihin, Apo? Ano yung aspin?
Lolo, ang Aspin ay asong Pinoy.
Nakalagay din ba sa hawla ang aspin?
Hindi, Lolo. Inilagay lang sa sako. At nung palabasin na, Lolo, ang aspin sa sako, dahan-dahan itong inilabas sa sako, Lolo, ang aspin.
Anong nangyari?
Nagulat din ng mga tao, Lolo. Kasi yung aspin, pula ang mata.
Bakit pula ang mata?
Hindi ko alam, Lolo. Pula ang mata at naglalaway at labas yung dila niya, hinihingal. At nang lapitan ang mga hurado, nagtakbuhan ang mga hurado, Lolo. Nagtakbuhan din ang mga tao. Ang natira na lang, Lolo, ay ang announcer. Ang sabi ng announcer, Lolo, ay may nanalo na. Ang pinakamatapang na aso sa buong mundo. Sigaw ng announcer, Lolo.
Apo, bakit nananalo ang aspin? Anong klaseng aspin ba yun, sus? Bakit natakot ang mga hurado at ng mga tao?
Lolo, Lolo, ang aspin na sinasabi ko ay si Raulo, asong ulol.
Ganun ba? Ay matatakot talaga ang mga tao. Matatakot talaga ang mga hurado.
Talagang napakatapang ng asong ulol. Walang sinisino yan. Kahit sinong makasalubong ay kakagatin. Kaya natakot ang mga tao. Kaya natakot din ang mga hurado.
Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsubaybay at pakikinig ng aking mga kwento. Huwag po lamang nating kalimutan i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel at mag-comment na rin po tayo.